What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano gumawa ng Telegram account this twenty twenty-four. Pero bago tayo magsimula ay please like, share, and subscribe! I-download po muna natin ang Telegram sa ating Play Store. After natin i-download ay buksan na natin ito. Next ay tap ang Start Messaging at i-accept muna yung mga permission na kailangan ng app. Allow. And then ilagay ang inyong phone number. Make sure na walang zero sa unahan. Magsisimula sa nine. And then tap continue. Then allow mo. Pagdating dito guys, ilalagay ang inyong email. Make sure na ito ginagamit niyo dahil hihingin mamaya yung code. Then buksan ang inyong Gmail app or website para makuha, makita ninyo yung verification code. Share ko lang guys, medyo nagre-research na ako kung paano gumawa ng account sa Telegram. Kung matagal naman pong dumating ang email ay magantay lang po, then try and try again. I-copy or memoryahin yung code na gagamitin natin mamaya. Then ilagay nyo na sa boxes date diyan. Magantay lang po ng tatawag sa inyo na ididikta ang inyong code. At ayan guys, after nga ng ilang minuto ay may tumawag na sa akin. At idinidikta nito yung aking code ng mga nasa tatlong beses. After ninyong mamemorya yung code ay ilagay na nyo ito sa box. At ayun na nga, tama yung code. At nagawa ko na yung aking Telegram account. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Abangan sa next video kung paano ayusin ang hindi nagsesend na code sa Telegram. Thank you!